Hello, good morning. Kagigising ko lang. Ang dami na naman kong linisin sa harapan. Oh. Dami namang nalaglag na dahon ng mga halaman. Yan. Oh. Ang aming upo hindi na nagbunga. Parang mamamatay na. <laughs> Dito ako sa aming harapan. Tutur ko kayo sa loob ng aming bahay. Maglilinis ako dito sa veranda kaya maimap. Ito ang aming pagpasok ng bahay. Ito ang aming sala. Magulo. Ano-anong ilinalagay ng asawa ko dito. Yung biskwit niya andyan. Hindi ko pwedeng pakialman yan at magagalit. Kaya dyan lang yan. Picture ng aking apo. Picture namin. Si Jocelyn at ang asawa ko at ako. Yan. Oh. Laruan ni Helen Joy nakatambak doon. Oh. Ito yung aking bianan na lalaki. Ang bianan kong lalaki yan. Pero namatay na siya. Yan, sala. Dito naman yung kusina. Yan, ang kusina namin, magulo din. Hindi ko pa naayos. Hindi pa ako napunta dyan. At ito yung kwarto na isa. Ang asawa ko ang natutulog dito. Yan, may aircon siya. Yan ang kwarto niya. Ito yung kwarto namin ni Helen Joy. Yan, walang balot pa yung kanyang bed kasi wala siya dito. Linabhan ko yan ang higaan ko. Ako'y nagdadasal pagkagising ko yan. Ang bag ko na andyan. Wala ako kasing sabitan. Ito yung altar ko. Yan. Altar ko yan.
Ito naman yung banyo namin. Yan. Banyo namin ito. Yan. At ito naman yung isang kwarto. Dito nakatambak ang mga damit ng asawa ko. Yung mga pang-winter ko nandito din. Yan. Yan yung ref namin na dala galing dun sa Lidra at saka yung lutuan. Ayaw niyang ibigay, pamigay. Kaya dala namin dito. Yan, tambak pa. Oh, di ko pa naayos. Gusto ko nga bumili ng aparador pang isa para yan ay mailagay. Yan ang aming bahay. Sa loob ng bahay. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Good morning. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat. Thank you. Bye.